Good morning, everyone! Welcome back to our YouTube channel, Bernardita Cayasa. Hello guys! Good morning, good morning! Nandito ngayon ang inyong lingkod. Nag-ano sa garden, nagbisita. Tingnan nyo ang garden ko, marami ng damo. Need na sa pagkuha sa damo. Ito guys. Oh, tingnan mo, mag-harvest kami ng banana. Yan ang banana. So, ito ang garden namin dito. Mayroon papaya. Okay. Ito ang papaya namin noon. Marami na ng bunga. Mapalagi na kami kumukuha dito. Pag maano na ang papaya. Yan, libre na kami sa aming fruit.
Libre na kami sa aming prutas ito. Basta may tinanim, may aanihin ito. Okay, ito na ang ginawa namin. Matagal-tagal nito na garden. Palagi na kami naka-harvest ng banana at saka papaya. Meron naman kaming kamuting tops. Marami kaming tanim dito. Sa ngayon, hindi na namin naalagaan mabuti. Kaya mag-schedule naman kami na mag-cleaning dito sa garden. Busy pa ngayon. Baka sa sunod na mga linggo, amin na ito lilinisan. Tsaka magtanim na naman kami ng ibang gulay. O, tingnan nyo, oh. Maraming bunga ang saging namin, oh. Isa lang ang kukunin namin ngayon. Kaya, sa ilang sunod na naman na buwan yung ibang saging na bunga kukunin.
Ito na guys, ang ano ko, kasama dito, oh. Amin ito dalawang garden. Ito, oh. Guys, ingat sing ingat, oh, ingat. Ingat palagi, my friend. Na kay para makaluto na kami sa saging. Yan ang banana na aming Tanim, palagi na kami nagkukuha dito. Matagal ito na garden. Siguro, ilan ang taon ito? 10? Kaya pa, hindi pa na ano, nasilang si Star Garden na ito, di ba? Yan. May kahoy na mausok dito. May kahoy dito. Meron pa. Yan ang banana namin. Yan. Ay! Ay! Tubig pa lang. Pero ito kapada, sinakto itanom mo.
Ito na guys, naghati-hati na kami ng aking friend. Oy, isa sa kanya yan. At ito naman sa akin. <laughs> Ang saya-saya. Makaano, luto na kami ng saging. Ito na.